Isusulong ng isang retiradong sundalo na nagkamit ng medalya ng kagitingan na si Ariel Querubin mula sa Philippine Marines ang mabuting pamamahala at matapat na pagseserbisyo sa bansa dahil ito umano ang solusyon sa katiwalian at kahirapan. Sa pagbisita ni Querubin sa lalawigan ng Nueva Ecija noong August 18, 2024 ay nakipag-usap ito sa mga grupo ng magsasaka at mga mamamahayag sa lalawigan at kanyang sinabi na tatakbo siya bilang senador sa darating na 2025 midterm elections. Nagpapakilala rin ito bilang isang kandidato na may political will, maka-Diyos at nagnanais na magtaguyod ng pagkakaisa. Sa pagbanggit ng kanyang muling pagtakbo sa Senado, inilahad ni Querubin sa mga mamamahayag ang kanyang dahilan para sa bagong laban na ito, gaya ng paglilinis ng anay na sumisira sa gobyerno at ang kanyang pag-aalala sa kalagayan ng bansa at pagtaas ng halaga ng mga bilihin at ang kailangan na sapat na suporta ng ating mga kababayang magsasaka at mangingisda. Binanggit din niya na ang pakikibaka ng mga makakaliwang grupo ay hindi umano matatapos hanggat hindi nalalabanan ng gobyerno ang isyu ng kahirapan at katiwalian sa bansa na ang tanging solusyon ay ang good governance.
Eh ano bang ang pinagre-rebelde na ano? Sabi ko nga, I appeared before Congress December 5 last year, no? Ang sabi ko, our enemies pointing towards the direction ng mga left-leaning na party list natin na congressmen, congresswomen, no? They are no longer ideologues, but they thrive on issues. So for as long as these issues will not be addressed by the government, issues such as corruption, non-delivery of basic services, social injustice, poverty, unemployment, enumerate ko lahat yan. Police brutalities, military abuses. Insurgency will persist. And the best antidote to all this is what? It's good governance aided by a well-disciplined men in uniform.
Si Ariel Querubin ay isang retired colonel at tinaguriang most decorated soldier sa kasaysayan ng Pilipinas dahil sa nakamit nitong 49 war medals, kasama ang medalya ng kagitingan o Medal of Valor, ang pinakamataas na parangal ng Armed Forces of the Philippines, kabilang ang Most Distinguished Conduct Star, tatlong Distinguished Service Stars, pitong Gold Cross Medals at ang 12 Merit Medals.
Si Querubin ay ginawaran ng medalya para sa kanyang pambihirang katapangan, pagsasakripisyo sa sarili at pagganap ng lampas sa tawag ng tungkulin. Dahil sa pakikipaglaban sa mga rebeldeng Moro sa Lanao del Norte noong taong 2000. Pinamunuan niya ang isang military operation kasama ang 117 na Philippine Marines laban sa 300 mandirigma ng MILF. Ang kanyang tagumpay ay nagdulot ng kapayapaan sa isla at natigil ang mga kidnapping. Siya rin ay aktibong lumahok sa iba't ibang operasyong militar laban sa mga komunista at sa mga grupong Moro na nag-aaklas. Sa huli ay sinabi nito na subukan niyo si Ariel Querubin sa darating na eleksyon at sisiguraduhin niya na may boses sa mga magsasaka sa Senado. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.